Hi guys! Welcome back to my channel. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. For today's video, sobrang mahal na talaga ng kuryente. Sobrang mahal. So, yung labas namin, bagong gawa. So, magdadagdag tayo ng solar light. Kasi yung iba natin solar light, mababa lang yung watts. So, nag-order na tayo ng solar, yung 4,000 watts, 50x Pro Max, ganun siya. Medyo pricey na yung binili natin para mas tumagal siya ay 2025 upgraded solar. Ayun yung ano niya, yung kanyang atake. So, tingnan natin kung talagang malakas at bukas ng umaga i-install natin doon sa labas. So, nag-video ko doon eh. Play natin. Hi guys, maglalagay tayo ng solar dito. Ayan. Kasi sa part na to, sobrang dilim. Ayan. Check nyo. Ayan. Lalo na pag pinatay na yung mga solar. Diba ang dilim? So, dito sa corner ko ilalagay yung solar na ating binili para lumiwanag dito sa side yan. Madilim kasi dyan, lalo na pag pinatay ito. Ayan. So, ayun. Ayan, medyo madilim dun sa corner. So, maglalagay tayo dyan ng solar. And eto na, i-unbox na natin to ating solar light. Ito siya, pipi-pipi. And, oh, oo nga. Ay, mas malaki siya, be. Mas malaki siya kaysa sa mga binili natin. Malaki siya kasi usually mga solar natin sa bahay, it's sobrang liit. Ito, napakalaki. Talagang Pro Max talaga siya. Parang iPhone lang. Wala nang laman. Yung panel, it's normal lang. So, mahaba. Oh, mahaba siya. Sakto. Then, check natin.
I think wala siyang charge. Charger. Mayroon tayo. Wala siyang charge. So, ang kasama niya at remote, na sobrang dami na nating remote. Mga tools at battery. So, tatago na lang natin kasi marami tayong nakalabas na remote. Wala siyang charge. So, bukas ng umaga i-install natin. Pero ito. Bukas na rin to. Doon natin kakabit. Wala siyang ilaw ah. Wala siyang libreng kasamang ilaw. So, bukas samahan nyo ako i-install tong ating biniling solar light na sobrang laki. Talagang spotlight siya. Talaga siya, upgraded talaga siya. So guys, sobrang mura na nito kasi ang regular price niya it's how much? 579. Free shipping siya. Tapos na-less ako ng 84 at 20 pesos. Kaya nakuha lang natin siya ng 475. Iba to, medyo malaki siya. So, samahan niyo ako bukas i-install natin dun sa labas. Hi guys, dito na ako sa bubong namin. Bali, dito natin ilalagay para maarawan na yung ating solar. So, ididikit na lang natin dito sa isa nating solar light. Ito. Mas malaki to, pero wala sa kalahati. Pero ito, medyo madaling araw na uubos na yung charge niya. So, ito, i-check natin kung gaano siya katagal. Kasi nakalagay doon, di ba, 4,000 watts, ano siya, Pro Max. Di ba, parang iPhone. Though, dito natin lalagay. Hindi.
Hindi pa rin kaya siya. Yan, dito natin siya linagay. Wala naman siyang mga puno. Yes. Nasa charge na siya. Check natin. I-check natin mamayang gabi kung malakas siya. So, see you later! Hi guys, ito na yung ating solar light. Yan, hanggang ngayon it's umiilaw pa. Ilang oras na siya? 11:25 na. Kanina pa yan nagbukas ng 6 PM. So, check natin. O, diba? Ito yung liwanag niya. Pinatay ko tong solar namin na dalawa. <clears throat> Para makita niyo yung liwanag. Ayan. Try natin buksan yung lahat ng solar. Ayan. Mahina na siya. Ito na yung kabuuan. Ayan. Ayan. 11:26. Ayan guys, nakabit na natin yung solar. Ilalagay ko na lang sa description kung saan natin binili. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na and click the bell button para notified ka sa mga video na upload ko. Thank you for watching. God bless. Love you. See you next vlog. Bye-bye. Yan, inilawan natin si Whitey para may ilaw yung aso. So, bye-bye!